Ay mga buddy, si Kuya Jan, nakita ko dito sa labasan. Hindi siya nakabike, si Nanay Gina daw yung nakabike.
Ba ako galing?
Ay, oo nga ano. Yung mga buddy, kanina pa kayo? Buti kakarating ko lang din.
Umikot po siya eh. Nakadaan na siya dito.
Si Nanay Gina mga buddy, nakabike ko.
Grabe to. Ayun na nga na preno niyan eh, delikado na.
Ano?
Ang galing mo pala magbike, Nanay Gina.
Tinulak ako ng karabang.
Nanay Gina, isa pa nga. Ikot ka pa nga. Patingin lang.
Ganon?
Oo, ingat na ha. Ingat. Ingat ka. Marunong <laughs> magbike mo. Oo, buddy, marunong magbike si Nanay Gina. Wala, may sasakyan.
Diba?
Hindi ba delikado?
Ang ina nga na preno niya eh.
Saan ka na? Tsinelas mo. Bili tayo ng tsinelas. Saan ka pupunta?
Dito.
Sakto. Kakarating ko lang. Galing akong talyer.
Ah, hirapan po siya pagpaangat.
Pagpaangat, hirapan siya. Ay, oo nga.
Ito una.
Hindi, dapat turuan mo yung cambio. Yung cambio.
Cambio? Motor?
Yung madali.
Ayun.
Oo, dapat tinuturo mo sa kanya.
Yan ako na po, pinalabot ko na po. Ay, hindi nga na ano eh. Yung adjustan.
Ayan na si nanay mga buddy.
Adjustan po yun eh.
Oo. Sira ba yung bike mo?
Bakit? Bumababa po.
Preno pa, pati preno. Mahina din ang preno. Yung si nanay Gina mga buddy, nagbabike ko. Ay, dahil lang, maraming motor. Dito, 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 dito.
Daming sasakyan eh.
Marunong pala si nanay magbike oh. Marunong ka pala magbike, magaling ka pala magbike eh.
Ha?
Ang galing ni Nanay Ring oh.
Kaya nga yung isa namin bike, hinahanap pa namin.
Mahina daw yung preno. Eh, ano mo ako dyan, papaayos natin.
Kaya nga parang nakakaano, bilisan.
Ito, oh, yan dito sa harapan, may inaan na.
Sige nga, sige nga. Oo nga, kabila.
Yung kabila, kaya pa naman po. Yung sa, ano.
Paayos natin.
Eh wala ito.
Oo, papaayos natin. Bukas na lang, hapon na eh. Saan ka galing?
Doon lang. Kasi pag sabi ko, pag hindi kami pumunta, baka bukas ka naman pumunta.
Oo.
Ah, pumunta na kami.
Natuwa naman ako sa'yo, Nay.
<laughs> Paano kasi pag siya nagbike, nawawala siya? Dati nawala siya banda sa may Santo. Sabi ko ako na lang ang magbike para hindi ka mawala. Hindi kami, parang nagkasalisi yata kami.
Ay, dyan, kayo dyan. Dito muna, dito muna. Atras yung ano, sakyan.
Dito po ako patay.
Hindi, lalabas lang siya. Nay, paa mo, Nay. Sige pa ako dyan.
Ganyan na, kaya mo ganyan?
Oo.
Kaya mo yan?
Madali lang naman yan dahil tatlo naman ang mahirap pa nga yung dalawa gulong.
<laughs> Ang galing ni nanay mga buddy. Oo.
Pero tatlo gulong naman ito eh.
Ba? Dapat na chepa niya po.
Parang ano siguro yan, tricycle.
Ha?
Parang tricycle.
Oo. Hindi, pero ano, di ganun lang, di ano-ano lang, wala nang
Mas
Hindi ganito.
cambio-cambio.
madali ito. Ayun pala, mas madali pala.
Sige nga, i-ano mo nga, kuya dyan, i-preno mo. Itong, ano mga buddy, sira yung preno.
Yung sa likod, kaya mo.
Oo. Ang galing. Ang galing. Nay, punta muna tayo sa parking kasi pupunta kami dun eh. Punta na sa parking ha. Sakto, paalis pa naman ako. Buti na lang. Pasok mo muna. So, yun. Grabe, bumilib ako sa'yo, Nay ah.
Ha?
Bumilib ako sa'yo.
Hindi. Hindi ako ganun mabilis. Hindi, paakyat doon. Tinulak ako ng tinulak nito.
Ay, bakit hindi mo kayang ano? Hindi, merong ano yan.
Napapagod ako pag pa, ano pa.
Ipaturo mo kay nanay yung cambio niya kuya dyan. Oo. Para mabilis, madali siyang pedalan, Nay.
Nababa na po.
Magbibilis lang.
Oo, kahit sa ano, kahit sa, ito na yo, ito na yo.
Mabigat kasi pag umaakyat eh.
Ayan oh. Yan oh, yan. Pag pumunta dyan sa taas yung kadena niya yan, madali na yung ano, madali na yung
Nababa na po yan, eh.
O, pababain nyo.
pababain mo.
Ito po yung pinakamano, magaan.
Pinakamagaan yan na eh, pag paakyat.
Bangat.
Oo. Pero pag dito, pag patag, para mabilis sa maliliit. Doon yun na oh, yung pinipindot ni Kuya dyan.
Ito.
Yung sa may kamay niya.
Hindi ko alam eh.
Oo, yan, bumababa na. Oo, di ba?
Hindi ko alam yun. Pinipindot ba?
Oo, turo mo Kuya dyan.
Ito.
Ito, pagpaangat
Ito.
na ito, pag ganun.
Ito.
Yan, di ba? Umaangat.
Pindutin mo lang yan.
Oo.
Angat na.
Maangat na siya. Oo.
Tapos pagpababa naman.
Pagpababa, Kuya dyan, ito naman sa ibabaw.
Ito lang.
Oo.
Pindutin lang po yan.
Di ba? Para pagpaakyat na doon sa mataas. Ilan taon ka nung natuto kang magbike, Nay? Bata ka pa?
Bata pa lang, elementary.
Ah, bata pa lang. Galing. Bike para.
Maganda kasi bata ka pa matuto.
Oo.
Kahit sa swimming, ganyan. Swimming nga, mas mahirap.
Ang galing. Asan kayo galing ngayon, Nay?
Doon nga.
O, bagong ligo kayo ah.
Ako, dito naligo siya kanina.
Oo, tama. Tama, bago ano, ligo kayo pa. Kasi ang sobrang init ng panahon ngayon mga buddy, sobra.
Bakit saan kayo pupunta?
Paalis nga dapat kami oh. Bibili ko ng ano, bibili kami ng ulam.
Ano gagawin niyo?
Kumain na ba kayo? May ulam na kayo doon.
Sinaing lang.
O di, bigyan ko na lang kayo pambili ulam.
Saan kayo, dito kayo sakay?
Kukunin ko lang yung pambili. Diyan, Nay! Si Kuya dyan, wag mo siyang paalisin bukas.
Ah, bakit?
Gagawa na kami doon.
Yang, saan doon?
Yung bahay. Oo. Ha?
Alam na ba nila?
Oo, sinabi ko na din. May kasama akong karpentero.
Si ano nga, may sakit ngayon si Tito, trangkaso.
May trangkaso, oo. Kaya hindi siya makagawa si Kuya Teteng. Bukas na ay, ano ha?
Mahina ang katawan din yata niya.
Doon lang kayo.
Oo, ngayon mo lang naman sinabi, eh.
Oh, si Kuya Jan, katulong ko siyang magbuhat-buhat kasi siya yung maglalabas ng plywood doon sa kwarto.
Oo.
No, Kuya Jan, ha? Huwag kang alis bukas, ha? Oo po. Namiss ako ni Nanay. Sabi ko sa'yo na eh. Ah, kuya niya ako. Kuya na ako niyan. Ni Kuya Jan. Oh, ang ganda ng bag ni Kuya Jan.
Ano, lalabas na kami?
Hindi. Ba't kayo lalabas? Mamaya na.
Kaya
Ito yung bag mo. Ang ganda na. O, diba?
Ay ba?
Mas maganda na yung bag mo. Tsaka, fresh na si nanay.
Konti lang naman.
Ang ano lang mga buddy, laging naka-face mask si nanay kasi nga malikabok pag lumalabas.
Oo.
Opo.
Pag nasa bahay naman, binababa niya mga buddy. So, ayan o, si Kuya Jan.
Mahiyain ako kaya ganyan ako.
Huwag mahihiyang magtanong.
Bakit meron pa namang gumagamit nito ah, nakikita ko.
Konti na lang. Eh, kasi mas maganda ka nga. Sabi ko, mas maganda ka pag walang ganyan.
<laughs> Ewan.
Pag sa probinsya, fresh na fresh ko.
O, sa probinsya, fresh. Ano, gusto mo ulit sumama sa akin? Sa amin? Dalawa kami ni Kuya Jan. Dalawa na kayo ni Kuya Jan. Sama kayo sa akin. Gusto mo? Ay, ito pala na ka. Anong pakiramdam noong wala si Kuya Jan? Malungkot ka?
Kaya kinausap-kausap lang ako doon ni kumare ko eh.
Saan ka nagtambay noon?
Wala, hindi ako nakatulog kasi hindi ako sanay wala si Jan. Wala lang, naglaba lang kami nung kinabukasan siya sa washing.
Saan ka
Winashing nga niya pati yung kumot namin. Kasi sabi, pero ako naglaba rin ako, nag-ano ako ng...
Nalungkot ka. Parang nanibago.
Kaya yun, ang dami namin sampay nung kinabukasan araw, kinabukasan.
Oo. Kasi nung tumawag sa akin si nanay mga buddy, ano, ang sabi ko kasi kay nanay, mga alauna nandito na kami.
Dami namin sampay.
Kaya medyo nagalit si nanay mga buddy kasi naintindihan ko naman si nanay mga buddy kasi nga nakapagsabi kami ng oras eh. Eh, hindi namin na-anticipate o hindi namin na, yun, na-anticipate nga. Anong tagal na-anticipate na eh?
Hindi ko alam.
Hindi natin na, oh, parang ganun, o hindi namin alam na traffic pala, matatraffic pala kami.
Baka hindi nyo na malayan na napapaano na kayo. Hapon na. Traffic na traffic kayo.
O kaya nagalit si nanay mga buddy. Pero naintindihan ko naman si nanay mga buddy kasi nga, syempre, bilang isang ina mga buddy, kahit sino naman, eh, mag-aalala talaga sa anak niya. Pero hindi namin kinidnap si Kuya Jan na, ha? De, yung sinasabi mo pinasa kong picture, para ipakita sa'yo na natutulog siya kasi sabi mo baka napuyat. Kaya natutulog siya sa sasakyan noon. So, si Kuya Jan, napagod ka ba Kuya Jan? Ako, napagod ako eh.
Kailan?
Mag-driver? Driver seat.
Ako kasi nag-drive eh.
<laughs>
Pagod na pagod ako. Kuya Jan, tulog lang yan sa ano eh. Sa likod.
Sabi ko, ay, bahala kayo dyan.
<laughs>
Hindi ganun ang tatay ko. Ako naghahanap sa tatay ko.
Naiiyak ka na naman.
<laughs>
Yan na si nanay, naiiyak na naman.
Sabi ko sa'yo, hindi ako maiyak eh.
Pero yung boses mo kasi parang kang naiiyak na. Pero sa loob mo talaga, naisip mo yung mother mo.
Ang naiisip ko siyempre, mga magulang mo lang, pati anak mo.
Pero hayaan mo na eh,
Kasi lumaki ka sa kanila, sila nagpalaki.
darating yung panahon, maayos din lahat yan. Nay ha? Pero for now, yung sa inyo muna, yung kalagayan nyo muna yung ayusin natin, Nay ha? Tiyaga-tiyaga lang tayo. So, yun mga buddy, yun, umpisa na bukas yung bahay nila. Si Kuya Teteng daw kasi mga buddy ay may trangkaso po. Kaya syempre, kailangan po magpahinga. Tapos, kasi yung mga nirush niya na trabaho. Kaya nakapagkausap po ako ng karpentero.
Hindi pa nga tapos yung ginagawa niya.
Hindi pa tapos, no? Tapos nagtrangkaso. Yun, kaya hindi po agad na umpisahan. Pero nakahanap na po ako ng karpentero na pwede pong gumawa na bukas. So, yun, tutulungan na lang tayo ni Kuya dyan. No?
Tulungan na lang ninyo.
Opo. At yun, bibigyan ko lang sila nanay ng budget nila mga buddy kasi hindi ako nakapunta doon. Gawa nung pagdating namin, plakda din ako, nay.
<laughs>
Kala ko nga pupunta kayo dito, inaabangan ko kayo.
Pero din nga eh, tanghali nga rin dito niya.
Inaabangan ko kayo para bigyan ko kayo ng budget nyo sana, pangkain. May kinain pa naman kayo nung nakaraan, meron naman.
Yung nagluto lang kami ng pakbet.
Pakbet, oh, sarap nun. Sino nagluto ng pakbet? Si nanay.
Si mama.
Eh, ginisa lang naman yan eh.
Minsan nga, nay, ano, magluto ka doon.
Isa na.
Doon tayo kakain sa inyo.
Ay, saan? Ay.
Na, doon ako kakain. Gusto ko
Dati nga kami nila Kuya Renji, nila ano, ang dami no, si Intoy, si Boknoy ba?
ikaw magluto, nay.
Sinampalukan eh, manok, tas si, tinulungan ko ni Kuya Renji.
Ikaw nagluto?
Si Kuya Renji, magaling yun ang magaling magluto.
Oo, oh, magaling. Magaling. Eh, gusto ko ikaw magluto para ano. Ano ba ang specialty mo, nay?
Gisa nga lang alam ko.
Ginisa, ginisa pero.
Ako kaya kaunting sabaw, ganyan, mga sinigang, madali lang naman. Simple lang yun, madali.
Oo, so basta pag natapos yung bahay mo, unang-unang kain natin doon dapat ikaw magluto.
Ah.
Sa bahay nyo. Nay, ha? Oo, tama. So, yun mga buddy, wait lang at bigyan ko lang ng...
Ang dami nagluluto doon. Pati si Ito, marunong.
Hindi, Nay, kasi ang plano kasi, Nay, ang plano ko kasi doon sa bahay nyo pag natapos na, yung host, nakipag-usap na rin ako kila Ate Emily na kailangan kasi ng mahabang hose para madiretso yung hose doon sa bahay nyo kasi yung hose nila is putol-putol. Kaya pala mga buddy, kung mapapansin nyo, nag-iigib sila Ate Emily doon ng tubig, sila nanay din nag-iigib sa mga drum kasi yung hose po ng pinanggagalingan ng tubig doon, putol-putol po yun. So kailangan po nilang mag-imbak kasi once na pinatay po yun tapos hindi po papatayin sa main, yung pressure po baka magkaputol-putol po yung hose kasi nag-ambag-ambagan lang daw po sila doon na pinagdugtong-dugtong yung mga hose na may iksi. Eh wala pa naman pong pambili kasi ng mahaba. Kaya yun ang plano ko, kaya hindi rin nakaabot kila nanay yung hose mga buddy, kila kuya dyan. Kaya nag-iigib-igib silang lahat mga buddy. Kaya ang plano ko mga buddy, kung ay makapag-provide mga buddy, eh, ano yun, eh, yung hose papalitan ng isang buo para kahit lagyan ng gripo, kahit isarado, walang pressure mga buddy. Para at least tuwing mag-iigib, hindi na sila patay sindi doon sa main. So ang ginagawa kasi nila mga buddy, mag-iipon ng tubig, bubuksan sa main, tapos mag-iipon, tapos mag-iigib na lang sila. So ang gagawin na lang mga buddy, pag may hose na, diretso kila nanay sa magiging bahay nila para may gripo na lang din sila para din na sila mag-iigib. Tapos may plano doon nanay na gagawan kayo ng sariling lutuan ng kahoy.
Tapos yung gasol nyo sa loob ng bahay pag umuulan. Okay dyan, maganda. Yan yung mga plano natin dun sa inyo. Kaya tiyaga-tiyaga lang ha, matutupad natin yan ha. Basta wag na kayo lalayo. Dito na lang kayo lagi. Alright, so medyo hapon na mga buddy. Sakto na abutan nila ako at bibigyan ko lang si nanay ng allowance. Siyempre,
Hindi ko na ano yung
yan yung aking baby.
No.
Ano na, mas nakakapagod magbike.
Ang mabilis, nakapagod.
Ang galing na. Nakabukas na. Sige. Hindi nga na. Buksan mo na. Kunin mo kung saan mo nilagay yung ano natin. Yan. So, bibigyan natin ng allowance sila mga buddy para may pambiling pagkain. Hindi natin sila pwedeng bigyan ng madamihan mga buddy kasi nga syempre.
Nakalalabas na rin tayo.
Meron pa dyan na? Hmm? Wait lang. Hawak mo yan. Para at least may pang ano sila, pang allowance. Pambiling pagkain. Hawakan mo na. Hawakan mo yan. Yan. Bigyan lang muna natin mga buddy. Konti lang muna yung ibibigay natin mga buddy kasi ito. Natin na magkano to. 750 yan. Pa kasi pagkain nila mga buddy, tapos syempre yung mga nakakuha nilang ano, mga hindi natin alam kung ano yung mga pagkain na gusto nila mga buddy. So yun. Bigyan natin kay Nanay Gina. O Nay, allowance mo. Bilhin nyo ng pagkain, Nay, ha? Nanay, bye-bye.
Sige, bye-bye. Diyan lang kayo?
Walang flying kiss.
Oh.
<laughs> Ah, sige. Ay, yung bike niya, iniwan nyo?
Anak mo rin.
Oh, bye-bye na kay nanay.
Hindi ako bumalik ka.
Oo. Di ba sabi ko bumalik ka kahapon para mabiling tsinelas? Bukas na lang bilhin tsinelas na ha?
Ah, sige po.
Sige, ingat, ingat, ingat.
Salamat po kaya.
Bili kang pagkain ha?
Opo.
Oh, sige.
Wala na po kami.
Sa pupunta ako dun bukas. Oh, sige. Bili ka ng pagkain, tapos yun. Kung anong pwede nyong kain-kainin doon. May laman pa yung gasol?
Meron pa.
May bigas pa.
Marami na. Bigas, hindi ko lang po na-check.
O, bumili na lang kayo. Kaya lagi yung sinasabi ko sa'yo, pag wala na kayong pagkain, takbo kayo sa bahay ha. Kung anong meron si Kuya Buddy, pagtulong-tulong, paghati-hatian natin ha.
Opo.
O, sige, bye-bye. Basta yung laging sinasabi ko sa'yo, di ba? Umpisa ng pagbabago ng buhay mo ha. Umpisa natin. Sige na.
Sige. Salamat po kuya.
Bye-bye, bye-bye. <laughs> Alam ko kung hawakan doon, may kiliti ako doon eh.
<laughs> <laughs> Salamat.
Sige na, sige na. Nay! Ingat po.
Salamat po na marami kuya.
Ingat, ingat. Bye-bye, bye-bye.
Bye. Ingat po kayo.
<laughs> Ikaw dyan. Saya na.
Salamat po.
Sige, bye-bye na.
Bye-bye na po.
Mga kaibigan natin, kinakamusta ka?
Kamusta rin po kayo dyan?
Sila Sir Chief. Pag ano daw, pwede kang dumalaw doon sa talyer, ha?
Sa talyer nila.
Oo, pwedeng pwede.
Sinabi ko na po kay mama yun eh.
Ano sabi ni nanay?
<laughs>
Oh, sige, basta hayaan mo na, eh, unti-untiin natin.
Ah, sige.
Sige, bye-bye. Ingat kayo.
Ay, una na po kami, kuya.
Oo.
Bye-bye po, bye-bye.
Yung bag mo, ikaw talaga may gusto niyan eh.
<laughs> Bye-bye po.
Ay! Ah, sige, sige.
Bye-bye na po.
Bye-bye, bye-bye.
Bye. Ingat po kayo.
Ingat.
Lagi.
Apo. So yun mga buddy, nakauwi na si Nanay Gina at si Kuya Jan. Sinabi ko kasi kay Kuya Jan mga buddy na pag kailangan nila ng pagkain o wala na silang budget, punta lang sa bahay. Kasi minsan di ako makapunta doon kasi syempre mga buddy, may mga tungkulin din tayo sa pamilya. At yun nga, nakita natin si Kuya Jan at saka si Nanay Gina. At salamat sa walang sawang sumusuporta po sa mag-ina. At pagpasensyahan nyo na po, minsan may ganong asta si nanay, pero huli ko na po si nanay mga buddy. Hindi ko man po maipakita sa inyo sa vlog, pero sa personal po, huli ko na po yung ugali ni nanay at kaya ko po siyang makontrol kumbaga. At sa vlog kasi minsan mga buddy, ayoko naman po maglihim sa inyo kung may mga ganong salita siya, may ganong gawi. Gusto ko pong makita nyo rin po yung mga buddy kasi yun yung katotohanan. Pero yung katotohanan na si nanay ay meron sa kabilang side, eh, mabait naman po at ayun, meron talagang kailangan lang din nating unawain mga buddy, although hindi naman lingid sa kaalaman yung mga buddy at sa akin din na talagang medyo si nanay eh, medyo may depressed, na nagkaroon ng depression mga buddy. Marami na siyang sinasabi na hindi angkop, pero unawain na lang natin mga buddy, alang-alang kay Kuya Jan at sa kapakanan din ni Kuya Jan para at least mabago kahit papaano yung kapalaran nila mga buddy. Wala tayo sa posisyon o wala tayong kapangyarihan para magbago ng kapalaran nila, pero sa pamamagitan natin mga buddy, maaaring pwede tayong maging umpisa o tulay para sa bata o sa mag-ina mga buddy sa kanilang pagbabago. Hindi natin inaasam yung talagang totaling pagbabago, pero yung may maipaabot lang tayong pagmamahal at mabago yung isip ni Kuya Jan para din sa nanay niya, ay malaking bagay mga buddy, at lalong-lalo na po sa inyong mga lahat na sumusuporta sa amin. Wala po kami dito kung wala po kayo. Maraming maraming salamat po sa mga pumupuna. Kung may mga mali po kami, salamat po. Punain niyo po kami, hindi po kami nagagalit o hindi po kami magdaramdam kasi yan po sa inyo po kami nakakakuha ng mga idea at kung paano pa po mapapabuti yung mga ginagawa namin. Alright, maraming maraming salamat po hanggang sa muli. Mag-ingat-ingat po kayo. <laughs> Mag-ingat-ingat. Mag-ingat po kayo mga buddy. At maraming maraming salamat po. Ayan, bye-bye na Ate Bing.
Bye-bye po.
Bye-bye po. <laughs>